May, may panahon ka pa para mag-training o may panahon pa para umurong ka? Mag ako kung dyan, hanapin kita kung hindi ka puputan ng gym. Go, so, pumunta ka dito para magkaalamanan na. <laughs> <laughs> Relax ka dito. Ah, Send your location. Send mo yung location mo. Sige, send ko sa iyo di, dito sa Shargao. Pwede kang ah, magalagala. Ah, no, Parang no, no. pala 'yan, parang Secure pala 'yung barang. Hindi ako si no. secure boy. Nandito ako sa Shargao. Ah, Shargao pala. Shargao. Nice. Kaya pala nang ka ng chicks. maraming mga island girl dyan. Ah. Girl. <laughs> eh, sabi niya kanina eh. Pag, pag manalo na ako, bigyan ako ng chicks. Loko to. Oo, <laughs> oh, bibigyan kita. Pero Ah, Kaya mo ba naman? Laban Yun lang sinasabi ko. Yun po mo baka gusto <laughs> na labanan <laughs> to. Pull out, pull Sobrang malakas na yan. Dapat sa planetang nimik na yan, si Cham malaban. Idol yan, idol. Laman Cham, laman. Shout out pala sa mga champion natin dyan. Ako, si uh, Gio Santisima, tsaka si Snit Domingo. Yes. Yun, nangigigil lang ako dito kay Jerusalem Hoy Buknoy. <laughs> Tuloy na natin Umuwi yan. Pag-sip ka na. na kayo ng ano, di. Hindi mo kasi ako kilala, kaya... Titira hey. mo ako, lo no? ba? Hey. Kilala kita. Nakikita ko yung mga laban mo, pero hindi oh, ako nand... bilib sa'yo, boy. Ito na. S Saksi si Sir Pao. Pao ka, salod. Tamiin mo. Ano? Sir Pao? Pagpalaga na natin, lahat. Sir Pao? Gusto ko pag lumaban tayo si Pausalud yung ano natin commentator para maangas pag kunwari pag natumba kita yun sasabihin niya yun tumumba si Milvin yun ganoon mga ganong estilo ba Ah, ah di ma'am kahit para kayo yung vlogger sa akin pa rin kakapian ha ka wala wala ka ng ano <laughs> <laughs> di, hindi, ko kailangan nakakampi boy <laughs> tayo na lahat ng kakampi kakampi. Pag nagboxing tayo, wala namang kakampi sa iyo eh. Oo. Oh. Kaya, kaya yan yan, maganda yan gusto kong marinig. Tapang wala nang taring. na. na sa na daw sabi ni Gio. Sir, na, sir na yung bibagsak, hindi na bibagsak daw. Para <laughs> magkaalaman na kayo. So, <laughs> kung hindi tayo matutuloy ngayon, tandaan mo, papasok ako sa professional yan yung belt na hinahawakan mo, pupunta yan sa akin. Alam! Lahat ng mga Ayan, maganda, mga harap na. <laughs> Ay, baguhin, baguhin mo na yung pangalan mo sa ano mo, page mo. Hindi na boy bagsik, boy bagsak na. <laughs> Sa'yo, boy tokmol. <laughs> May chance ka pa maging professional. Ilang taon na pa. Ayun, mag-training ka muna. Maano ka, dapat matakot kapag ako nagprofesyonal. Tayo magkakambabi sa Ako yung tatasa sa karir mo. Huwag mo sasabihin sa akin yan. <laughs> guys, pag yun ang yung mo ibagsik, mo ibagsak na yan. Pasinja guys ha, minsan lang ako magano ano Hinahaya, mo ng tao, tapos papatulan ko itong tokbo na to, itong unggoy na to. <laughs> Ay, yun, papatulan naging... ko talaga to. Ay, Ngayon lang ako nakita na nagalit, loko tong unggoy na to. Pag ako makauwi dyan, I-ready mo na yung sarili mo. Okay. It, oh. Ano? Wag so, na, ma'am. Minsan ako nagyabang, ma'am. Pero ito, papatulang na itong ano to. Ang daming Ula. taong nagalit dito, eh. Kasi, sila... Ano ako siya, eh? Ito gusto ng mga tao, magingay ingay ako. Okay? Kasi walang tiwala yung mga tao sa akin. Lalaban ako kay Kulasot, tapos mag-remats kayo, talo din ako. Ipapakita ko muna dito sa kayo, Buyonggoy. Buyonggoy, bagsak pala. <laughs> Okay, Buknay, Dapat kung gusto mo manalo sa mga kalaban mo, ako yung, dapat, sparring partner mo ako. Pag lumagpas ka sa akin dalawang round, pwede ka na manalo sa kanila. <laughs> uh, Ikaw, gawin kong sparring partner? <laughs> Oo. Oh, pag lumagpas ka ng dalawang round sa akin, yun, pwede ka na manalo. Kahit sinawaya anyway pa yung kalabanin mo. Pwede yan. Wala, wala kang alam sa boxing? Ano na, lang? Ano? Ano lang yung ginagawa mo eh? Parang pang ano lang yan? Ang breaking down lang yan sa'yo. One minute. One minute. Pag gusto mo sa breaking down tayo, bugbugin ko lang yung mukha mo. <laughs> Alaga naman, bugbugin yung itlog ko. Talaga to me. Punta ka sa gym namin para patikim ko sa'yo yung ano belt para makahawakan mo to. Sports lang, sports lang. Hindi ko kayo. Kailangan yan sa akin, mapupunta pa rin sa akin yan. Eh yung tandaan mo boy, pag ako nakapasok sa professional boxing, tapos yung karir mo. Promise. Punta ka doon sa Manolo kasi araw ng Manolo doon. Sa April 25, punta ka doon kasi may, may boxing doon. Invited ka namin doon. Ano? Sabi ka lang, punta ka lang kung anong gusto mo para mag-alaman na. Oo, oh, sabihin Ow. mo sa manager mo. Huwag na lang sa Mindanao, baka hindi ka na makabalik sa, ano, Sirgao. Nandito, <laughs> nandito nga ako sa Mindanao, eh. <laughs> Sige na, may bagsik, kasi may lakad pa kami. Mag-ready ka muna, mag may panahon ba para mag-training ka? Eh, okay, alis ka na, Buknoy. Mag-ingat ka dyan, ha. Ah, para Ingat, ingat ka rin. Ka tayo ba. Mag-ready ka dyan, mag-ready ka dyan. Magpaalam ko sa pamilya mo.